Oh, good morning mga Bataan Airsoft. Bali, ang ipapak naman natin ngayon ay isang piston sear. Ito yung metal na piston sear ng Military Action para to sa Double Bell B S R ten. Ito ay kay Sir Jeck ng Davao del Sur. Ito nga itsura niya. Kung ang double bell nyo ay nag-slam fire, ito yung solusyon niyan, itong metal na piston sear na to. Kapag ka ang double bell B S R ten nyo ay hindi nyo na maikasa, ibig nga sabihin nun na slam fire na siya. Ito yung responsible dyan, yung piston sear ng double bell B S R ten nyo. Bali, dumudulas na lang kasi sa kanya yung piston. Kasi madali lang mapudpud yung stock na piston sear ng double bell B S R ten, kaya kailangan nyo siyang palitan ng metal. Itong Military Action na piston sear na to ay plug and play lang kung ito lang ikakabit nyo yung, uh, piston sear. Pero kung isasama mo yung housing, kailangan mo siyang i-grind. Pero kung ako itatanungin, para hindi na kayo maghirap, huwag nyo na isama tong housing. Ito lang yung ikabit nyo, yung kanyang piston sear mismo. Uh, plug and play lang to sa housing ng double bell B S R ten. Ngayon, kung gusto nyo talaga isama to, magga-grind lang kayo sa housing na to para maisalpak na siya. Mas maganda sana kung may mabibili tayo na piston sear lang, kaya lang wala tayong mabibiling piston sear lang. Kaya pagka binili nyo talaga tong piston sear ng Military Action, set talaga yan, kasama talaga yung housing. Pero mas maganda kung ito lang sana, oh. Kasi ito lang yung kailangan nyo eh. Sayang naman kung hindi nyo magagamit to, diba? Ayan, bali pack na natin tong piston sear ni Sir Jeck. O yun mga Bataan Airsoft, bali naipak na nga rin itong piston sear ni Sir Jeck ng Davao del Sur. Sana kahit paano yung mga Bataan Airsoft nakapulot kayo ng kaunting idea kung ano ba yung magiging solusyon sa double bell B S R ten nyo na nag-slam fire. Isa to sa mga solusyon. Isa to sa posibleng dahilan kung bakit nag-slam fire yung inyong piston sear. Upod na yung stock na piston sear ng double bell B S R ten nyo. At kapag ka naupod na yun, mas maganda kung metal na ipapalit nyo para pang matagalan na at hindi basta-basta nauupod. O paano ba yun mga Bataan Airsoft? Maraming salamat sa panonood nyo ha. At Sir Jeck ng Davao del Sur, maraming salamat po sa pagpili ng Military Action Piston Sear. O paano ba yun mga Bataan Airsoft? Bye bye.